Hello guys, good afternoon na naman. Welcome naman sa ating panibagong vlog. Ayan. So guys, papunta tayo ngayon sa Kalang Kala na Kala Kalasangan <laughs> Kalasangan Falls.
Kalasangan.
Ayan. Dito sa Cataingan. Ayan, so samahan nyo kami. Puntahan natin para makita nyo yung area at malaman nyo na rin kung saan yung daan. Ayan. So andito tayo guys sa Cataingan. Ayan. So sa mga hindi pa alam kung saan yung daan papuntang Kalasangan Falls, eto, panoorin nyo yung video. Yung video natin para naman uh, malaman nyo at may idea na kayo yung pagpunta doon. Ayan. So dito tayo. Buti na lang may tour guide tayo. Ayan, si Dudong. <laughs> May kung makatuan ta si ano, si do si Mark.
Si Mark. Dati nga si Mark.
Ha?
Dati.
Oo. Basta to, makita, makita man niya.
Try tricycle.
Oo. Sayang. Sayang guys. Kasi meron daw ano doon, maraming dragon fruit at maraming uh, tawag nito, uh, zoo. Ayan, dragon fruit at zoo. So puntahan natin para makita natin yung area. Ayan. So guys, kung gusto mo masubaybayan yung ating mga vlog dito sa Masbate, ayan, please pasupport na ating munting channel. At pwede mo rin ako i-follow sa ating Facebook dahil meron tayong Facebook page. Ayan, so andito na tayo sa Bajada. Wow. So buti na lang guys. Ah, nag-ikot-ikot kasi ako sa bayan ng Cataingan. Buti na lang daanan natin si Dodong, kaya ito kasama natin. Siya yung tour guide natin papunta doon. Kasi siya alam niya doon. So tayo hindi natin alam. <laughs> Ayan. Dito na tayo sa Alimango. Alimango na yun, no? Yan, Alimango. Sigsag. Alimango, sigsag. Yan, kung mahilig ka magbanking-banking dyan guys, dito. Try mo dito magbanking-banking. <laughs> Ayan, oh. Ganda dito. Sigsag talaga dito guys. Wag lang sumabit ang tuhod mo. Sigurado, hospital abot mo. <laughs> Ayan. Ay. First time natin guys pumunta dito sa Kalasangan. Eto. Para kaya mo nadayon ni Rimrim?
Kot, sa
Oo. Ini ini. Ah, ito. Dahil lang, dahil lang ito. Ayan guys. So ito guys yung uh, entrance papuntang Kalasangan Falls. Ayan. So alam nyo na, di ba? Pag galing kayo doon sa Masbate, pagdating nyo dito sa may tulay ng Cataingan, yan, dito sa way na to. So pasok tayo guys. Maparang pa kita dito. Yan. Ikaw. Boss, may hapon. Pwede kami mag... Sige, salamat. Ayan guys, pasok na tayo.
Yan o.
Ha?
Hindi kita ma-exit.
Ada ito mag-set. Ayan. So ito guys. So bali, yung kalsada dito guys, ito, rough road. Yan, siguro pag maulan dito, delikado. Pero sa ngayon, ha?
Maglisod ng tricycle. Maglisod ng tricycle.
Ah, oo. Pag tricycle ang dala mo dito, mahirapan ka. Ayan, pero <laughs> buti na lang nakamotor kami. Ayan. Ayan guys. Wow. Wow. Ayan. Sikat din guys ito na pasyalan dito sa Cataingan. Ayan, at syempre na-vlog na rin to ni Idol G M nga. Kasi pinanood ko to eh. Hindi ko lang alam kung asan yung daan, kaya naisip ko na uh, i-vlog para naman yung ating mga mga bisita o kaya ating mga kapwa Masbateño na mamasyal dito, eh alam na nila kung asan yung kalsada. Wow, grabe. Kurbada.
Dito nagsasaka kami sa una, Haris.
<laughs> Ay, ay grabe.
Naglisod ang magtatawag din sa may.
Delikado. Delikado. So guys, dapat yung takbo mo dito dahan-dahan lang kasi grabe yung kurbada. Tapos yung mabato, mabato yung area. Ayan o. Ayan.
Pag gusto na natin ko sa dili maano.
Ah, mo? Ah, sige. Ito lang. So ayan guys. Parang mahaba-haba atang ano, ang tatakbuhin natin guys. Tingnan natin kung ano una nating makikita dito. So mapapansin nyo dito guys, maraming mga ay dong nan mangga na markot.
Mangga.
Pa, ano?
Ulit, ulit.
Bagan markot ano?
Ah, oo.
Yan. So kung mapapansin nyo, mangga, maraming mangga dito guys na markot. Ayan oh. Maliliit pa yan pero nag-ano na, nagbubunga na. Yan oh. Dami palang kalsada dito.
Ano?
Amo na yan, exit, palabas. Ah, sige. Wow, first time natin dito makarating. Kaya, kaya enjoy natin. Yan. Grabe, ang haba nito.
Tayo tayo tuloy.
Haba pala nito dong. Wow. So hindi na natin to i-edit. Hindi ko na to i-edit guys. Para makita nyo talaga yung ano, ah, uh, yung yan ah, eh, yung full video nito. Grabe. Yan, kung mahilig ka sa mga adventure, <laughs> punta ka dito. <laughs> Talagang mag-i-enjoy ka. Ay. Grabe, pataas. <laughs> Naalala ko yung ano, yung kalsada papuntang Aroroy. Yan, katulad nito. Rough road siya. Rough road siya noon, tapos ngayon simentado na. Yan. Lupit. Uy, ayos. Ay, didong.
Galera mas Galera.
Ha? Ano man ito? Nagparasyar man ito, didi?
Oo, kata utos utos ba?
Oo. Ay, baga na naman na. Bulangan.
Bulangan, oo, galera.
Yeah. Ayos oh. Oh. Ayos.
Sunod na ako na para kita matalang na. <laughs> Dugay-dugay na ba ako nakakabalik?
<laughs> Oh.
Dugay-dugay na, yan na lang ako nakabalik.
Abu. <laughs> Kasi paglabas na niya, matalang kita. <laughs> Ano?
At ito oh, sa ubos ang ano mo.
Ay, pababa. Ang. Ang ano?
Ang temple sa
Ah, okay. So mahaba-haba pala guys yung ano, yung travel.
Ada.
Ah.
Ay na, baka mga isda nila.
Ya. Na, ma.
Oh, mga koi, mga rani ba?
Ah. Matry yan kita da. Pakada kita. Grabe, ang ganda oh. Ah. Nice. Mga secret. Secret place lang gali no? Ah, maganda gali na. Oh, guys. Ayos ah. May entrance. Entrance fee di? Wala. Ah, okay. So, mamamasyal lang. So guys, libre pala ang pagpamasyal dito. Ayan. Gusto mo maikot, mak ah, gusto mo umikot lang dito. Ayan. Ano ito dungo? Mga isda mangyapon na da. Ayo ah.
Kasi pa mo, main mo, yato pa doon. Kaya mo
Oh. Ayos. So buntot lang tayo dito guys sa kanila oh. Para hindi tayo maligaw. <laughs> Pero hindi naman namin yung mga kasama. <laughs> Ah. So sila yung mag tour guide sa atin <laughs> dito.
Aga, amo na yung sa amo.
Ha? Ah, mining falls. Oh, wala ng tubig.
Ang tubig.
Abuang.
Itanggalan siguro ito na Linisan siguro.
Yan naman. Yan.
Ato.
So, ayan. Pahibalo. So, ayan. So guys, napanood natin sa video, mga vlog ni Idol G M nga. Tapos yung iba pang vlogger. So, dati may mga tubig, may tubig to dati oh. Marami naliligo. So sa ngayon, wala. Walang tubig siya.
Linisan.
Yan.
Linisan.
Oh, nilinisan ata. O kaya naman, hindi ata nakabayad sa tub sa <laughs> Nawasa. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Siguro nilinisan muna. Yan, pag malinis na, syempre, ah, ano na yon, ah, lagyan na ng tubig. So ito, ayan oh, may area din dito. Ito, maayo gali din magdala ng lambat ano.
Oh.
<laughs> Oh.
Ma madilo kita.
<laughs> Oh, may bangka na oh. Ang haba dito guys, talagang mag-i-enjoy ka. So pasyal kayo dito sa Kalas Kalasangan Falls. Dito sa Cataingan. Yan. Oh, ang ganda ng view oh.
Kita tayo na.
Wow. Grabe. Ang lupit.
Ito,
Aga pa.
ito.
Sige. Taon ta. Itaon ta ang pinakamataas na tore. Yan. So libre lang guys yung uh, pamamasyal dito. Ito, ano to? Ano yan? Ah, dragon fruit na yan ah.
Oh. Hindi kami nag-ano dito na picture picture na
Ah. Oh, ang ganda.
Ah, di rin na ako ng dragon dito.
Yan.
Pwede kami guys, dito farm ng dragon.
Ah, mo gayat. Eto guys, perfect ito guys. Perfect ito sa ano, ah, sa mga dalaga at binata. Lalo na pag nanliligaw ka pa lang. Dadalhin mo dito yung ano mo, yung nililigawan mo. Mula doon sa entrance, makarating kayo doon sa, sa dulo, sagot ka na ng <laughs> ano, ng jowa mo. Yan.
Jowa ka na pa ulit.
Oo. So pag uwi nyo, ayan, may jowa na, ano na kayo, kayo na. Uy, sabi. Sige. Abitin, abitin. Hi. Oh. Uy, sabi dong.
Delikado.
Sayaw.
Sabi mo sa ubos, delikado.
Oo. Grabe, ang ganda na ng view dito oh.
Oo, malapit na.
Wow. Hi.
Ato, dragon fruit to.
Hi. Ganda dito oh. Wow, ganda oh. Grabe, ang pinaganda ano.
So, kinalagay maganda sa una, depress ko din.
Wow, ang ganda. Lupit.
Ito mga usa, oh.
Sikreto la ano.
Usa.
Oh, yan, ikuton tayo.
Ah, ada mga, ada kayo parang dragon fruit.
Ah, ayo. Ayan guys.
Ano mga dagko na, oh.
Ano, libre din ata dito kumain ano? Oo, may bayad.
Ito, ostrich mo na sa una.
Ha?
Yung mga ostrich.
Ah, mo? Dili wara na. Oh, hi na sinda.
Sila na to.
Ini pa kan man ini.
Diyan na kita, dito na kita. Ato ito, baka hindi pa
Ah. Okay. So dito tayo guys.
Hmm, lain na sila. Wow. Basta hindi kami naging Haris, ambot ako sunod dito.
Yan. So guys, pag pumunta kayo dito guys, dapat may tour guide kayo kasi kung wala kayong tour guide, ay nako po, baka fly to the moon kayo. <laughs> Baka kung saan kayo makapunta. Wow, grabe. At dapat yung sasakyan nyo dito guys, malakas yung hatak. <laughs> Baka pag mahina ang hatak ng motor nyo, yung motor nyo hahatakin. <laughs> Ayos oh. Ah, ano yun hindi? Ano to? Okay na ito.
Ikaw ko tuyok dito.
Didi, didi. Yan. So ikot tayo dito guys. Ah, merong mga ano dito oh.
Ano, nakabayo no?
Ah, ano to? Ah, yung style kabayo. Yung look alike. Ayan oh. Ano to eh, may tawag nito, nakalimutan ko.
Ano ang tawag sina? Mga kanak, gwardiya na gwardiya na dito.
Ha?
Gwardiya. Ambot yung din si Mark.
Ah, pero may guard din hindi.
Ano na
Ah, ayan. Haba nito. Grabe guys. Haba nito oh. Pasyal kayo dito guys. Maganda dito mamasyal. At syempre, para masulit, dapat dala mo yung jowa mo. <laughs> Ay, oh, ganda. Ikot lang to, ikot. Ay, ah.
Ado, bukan.
Ayan. Okay. Ah. Ikot lang to. Tapos mamaya, doon tayo sa kabila. Nakay nagbalik siya.
Ah, tuyok dito.
Ah, nagtuyo ko lang.
Para sa ako,
Ah, okay. So guys, kanina andun tayo doon. Yan, umikot tayo para makita nyo yung area oh. Ang dami palang ano dito, dragon fruit na tanim. Ah, aka, ako na oh, sa may sa malamig na lugar rin na nagatubo ang dragon fruit.
ay. Yeah.
Nama kay adlugod sa init. Uy, ah, din streets.
Oh, ano na
Yan guys. Ang lalaki ng manok nila dito oh. Grabe. Lalaki. Lupit oh. Uy, lalaki ah. Di da sa bus, wala na.
Ah, wala na sinda.
Ako na yun na. Pero wala na nagyanda.
Wala na.
Ay. So guys, ah, kung maliliit yung manok nyo, <laughs> punta kayo dito. Ang lalaki ng manok dito. <laughs> May ostrich pala dito <laughs> guys. Ayan. Ang lalaki talaga ng ostrich. First, first time natin, ano, first time natin, ah, uh, first time natin nakakita ng ostrich.
Aring pag-asa oh.
Ayan. Ah, tara. Uy, ano to? Ay, ito mga amo didi. May mga amo daw didi.
Ito, ito, ito.
Ang ganda oh. Ganda ng ano. Delikado didi. Guys, delikado. Delikado yung daan dito. Primera, segunda lang yung takbo mo dito guys. Wow. So, dito tayo. Pababa tayo dito. Ayan. Grabe. May kayo.
Guys.
Hi. Ayos. Hi. Oh, kaya ni. Kaya na ito. Yan. Ay, grabe. Nahilo na tayo. Haba nito oh. Ha? Ba na may hindi?
Parang yung barak sini.
Ba na nagyan? Ini pa kayo ini.
Sorry.
Sorry ta.
Tapos ini katayangan mo na kayo.
<laughs> Wala pa siguro sa ni pakurbada. <laughs> Ay, buhay. Allah. Bagay, hindi nila ito sa ano, sa malapad na kamino mag-aagi para dili kita maligaw. Yan. Grabe oh. Grabe guys. Lapad pala dito. Ayun po, yay, grabe. Lupit. Kasi marong turn kita din.
Okay. Sayang, may drone tani kita. Ganda. Okay na. Okay na ni. In. Ato po. Pakat po. Ay, laba-laba no. So ang lawak pala nito guys, ng kalsada na to. Papunta dito, papunta pa doon. Ito, ay, lawak. Oo, unta ko na ito mga unggoy.
Sige daw.
Uy, may mga ato gali yung baboy damo. Ayan oh. Ah, yeah. Hi sir. Ay po sir. Ay po din area na itong mga unggoy.
Awa ay na ang mga unggoy.
Aw, ayun na.
Uwi na ang mga unggoy.
Ha? <laughs> Ini ang mainin mga baboy damo.
Ah.
Ah, okay.
Kita niyo ito may mga usa.
Waay pa.
Ato sa baba.
Ah. So lawak gali ni boss no?
Ato pa sa baba oh, mga dragon fruit.
Ah, damo pa dito sa ito na area.
Mga dragon fruit la, pero wala na mahayupan.
Ah, pero mga hayop para ay.
Wala na. Dili naman banda ang hayupan, dili banda.
Ah, okay.
Ini ang pinakalayo na hayop sa kuan, pero dito banda gid ang mga hayupan.
Okay. So pwede magpasyal da, boss.
Pwede.
Okay, salamat. <laughs> Ah, sige. <laughs> Ay. Ayan guys. So kung pupunta pa daw tayo doon, puro dragon fruit lang yung makikita natin. So dito, ayan, mga baboy damo. Yun oh. Ayos. Ha? Ang lupit. Yan, kita ta. Wow. So ito pala guys yung ating tour guide, si Dudong, ang tubong pais.
Kung pais guys.
<laughs> Dito. Yan. Uy, ayan oh. Grabe no. Una ko wala na wala nang baboy damo dito sa Masbate ko monggali no. Ayos lagi oh. Ay, grabe. Damo.
Maihaw pa na diri siguro.
Ha?
Maihaw pa na.
Ihaw?
Oh.
Oo. Oh, oh. Ini na ano ninda. Ito ho ang gusto ko tani ano.
Pag-asa na.
Megan manda.
Ambot nasa agan na. Pero hindi madhan.
Ah. Ah. Oh.
Ayan. Oh, wow, grabe. Ayan, so guys, hanggang dito na lang siguro yung ating video. Ayan, nakita nyo naman, di ba, yung ating uh, pinasukan hanggang sa nakarating tayo dito. Ayan, sundan nyo lang yung ating video para hindi kayo maligaw. Ayan, pwede kayo mama-, maggala dito, mamasyal. So talaga nakaka-enjoy dito guys. At ang kagandahan pa, uh, walang bayad, libre. Yan. Ganda, lawak dito. So ayan, hanggang dito na lang. Bye bye na.